Mga kabitlog, bili tayong pagkain sa kantin. Mag-alas 12 na, kaya baba tayo. Bili tayong pagkain. Ay. <clears throat> Nandito tayo sa parking. Wala kasi akong nalutong baon, kaya wala akong baon ngayon. Bibili na lang ako. Kakain na lang ako sa kantin. Ang daming tao. Pili tayo ng ulam. Nakabili na tayo ng pagkain natin. Kain na tayo, mga kabitlog. Ito na lang, konti na lang yung tao dito. Kaya may pwesto tayo. Kain tayo, mga kabitlog. Sabaw. Kain na tayo. Order ako ng lechon kawali. Kalabasa.